Magandang umaga at napakasaya na naman ni Boggskie dahil andito tayo ngayon sa Quezon Memorial Circle at Quezon City. Habang sinamahan ako ng aking pamilya at ng aking camera girl na si Jennifer. Kaya natutuwa ako talaga sa aking pag-iikot dahil iikot tayo sa iba't ibang mga lakaran para ipakita ang kagandahan ng Pilipinas. Ang saya dahil sa umagang kay sigla, andito tayo para ipakita ko sa inyo ang kagandahan mismo sa Quezon City. Natutuwa ako dahil sa tagal kong hindi nagpunta dito guys, siguro mahigit ah, fifteen years na na hindi ako nakapunta rito at para maipakita ko kung ano yung mga meron dito. Ang saya lang kasi dahil kapapano sa aking paglalakad, nakakausap ko ang lahat ng aking mga kachibogs, kabogski at lahat ng aking mga kaibigan para dalhin ko kayo kung nasaan man ako sa Pilipinas. Isang magandang umaga sa ating lahat at isang umagang kay sigla para sa pagpasok ng bagong taon, maging maayos at maging masigla tayo sa lahat ng ating ginagawa. Ang saya dahil kahit papano nandito pa rin itong Christmas tree natin dahil hindi pa talaga tapos ang ating mga okasyon dito sa Pilipinas. Guys, lakad tayo para lang ipakita ko sa inyo kung ano yung mga meron dito. Napakalaki ng Quezon Memorial Circle na kung saan ito yung ating pwedeng makita. Jennifer, lakad ka, sabayan mo na ako para ipakita ko sa kanila kung ano yung nangyayari mismo sa center ng isang mga lakaran o park dito mismo sa Quezon City. Guys, ang dami nagsusumba dahil nga doon nga sa Singapore nga guys, pinopromote din talaga nila ang kanilang pag-e-exercise. Ang sarap ka, kaya sumabay sa indak para pagpawisan ka sa lahat ng ating ginagawa. Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking nakikita. Wow na wow na naman ako sa umagang kay ganda. Ang saya guys, oh, ang dami ditong mga tao sa ganitong oras. Ito yung maganda kapag talagang nasa labas tayo, ang dami talagang mga tao gustong mag-exercise. Yan ang maganda dahil nga sa lahat ng ating ipinapakita, sa ipinopromote pagpasok ng taon, kailangan din natin mag-burn ng ating mga kinain. Wow na wow na naman ako at nag-e-enjoy ako sa umagang kay sigla.
So sa gilid, meron din ditong mga tindahan na pwede nating mabilhan kung nauuhaw kayo o nagugutom. Ang saya dahil ito ata yung pinakamaraming tao na napuntahan ko aside nung nagbagyo kami last time. So nakakatuwa dahil napakaaga pa lang, seven thirty in the morning pa lang, ganito kagad kadami ang mga tao. Marami kang pwedeng gawin dito, maglakad-lakad, mag-jogging, badminton, zumba, o any kind of form of exercise. Yan ang maganda kapag talagang naglalakad ka, napapakita ko ang kagandahan din ng Pilipinas. Wow na wow na naman ako sa aking nai-experience sa lahat ng aking ginagawa. Dahil nga dadalhin ko kayo at iikutin natin kung saan man si Boggskie napupunta. Napakalaki nito at napakalawak sa dami ng tao, sa dami ng ating pwedeng gawin, ang sayang umaga. Regards sa lahat ng aking mga kaibigan mula dyan sa Caloocan City, Pasig City, at kung saan-saan man. Natutuwa ako dahil isa ito sa pinakamalaking park na napuntahan ko sa dami ng tao. Ang sayang ipakita dahil kahit papano sa ganitong uri ng ating paglalakad, napapatunayan ko talaga ang daming mga Pilipino. Ang sayang ipakita ang kagandahan ng ating iba't ibang mga kultura o nangyayari sa loob ng Pilipinas. Itong statue na to, agaw pansin sa akin ito na si Manuel L. Quezon. Akala ko nung nandun pa ako sa dulo na natatanaw ko to, akala ko si Doktor Jose Rizal. Pero wag ka, si Manuel L. Quezon ito. Itong nakikita niyo itong pinakamataas na to, ito yung ating makikita o palatanda o simbolo na nasa Memorial Quezon Circle Park tayo, na kung saan nasa gitna ito mismo ng ating paglalakad within the Quezon City. Isang napakasaya ni Boggskie dahil sa aking pag-iikot, sa aking pagbabakasyon, nag-e-enjoy talaga ako sa lahat ng aking napupuntahan. Tao, pinagpapawisan ako habang naglalakad kami dito ng aking pamilya at ni Jennifer. Kung, kung iisipin ninyo guys, oh, sa dami ng mga pumupunta, para talagang nagiging tourist spot pa ang isang lakaran tulad nito dahil nagiging curious ata ako sa loob ng yon kung ano yung ating pwedeng makita. Napakasayang umaga talaga, Per. Ipakita mo, Per, yung kanilang ginagawa, yung ating mga kababayan ng mga Pilipino na umiikot, na naglalakad, informing of walking. Isang napakasayang umaga dahil nga sa pagkakataong ito na ipagmamalaki ko rin ang area ng Quezon City.
Ang daming pwede nating puntahan, ang dami nating pwedeng lakaran. Saang sulok itong mga lugar na to, ang dami kong nakikita na nag-e-exercise, kahit ano pwedeng gawin dito. Ang saya lang dahil kasi sa umaga, ang daming mga tao, ang dami nating pwedeng gawin kapag naglalakad talaga tayo sa isang lakaran tulad sa loob ng Quezon Memorial Circle. Wow, na wow talaga ako sa aking na-experience. Muling nagbabalik si Boggskie sa Pilipinas. Habang naglalakad, tamang-tama, gustong-gusto ko talaga yung taho. Matagal akong hindi nakakain ng taho. Sa Singapore, bibihira namin makita yan. Bilan mo muna akong dalawa, ah, tag isa. Yun, twenty. Oh, yung tig twenty. Alam niyo ba guys, kahit papano sa aking paglalakad, natutuwa talaga ako kapag may nakikita ako yung mga time ng mga bata. Kami ni Riz, talagang hindi nawawala sa amin ang taho. Na extra pa si Kuya sa aking paglalakad, nakabili pa ako ng taho. Kaya guys ha, naglalakad ka na, pero ang taho, healthy yan para sa ating lahat. Agaw pansin sa akin itong nasa center na to, dito mismo na may fountain area na kung saan napapalibutan siya ng kadami-dami mga tao na nagsusumba. Wow na wow sa isang umagang kay ganda. Wala yung portion para sa mga chikiting o sa mga kids na tulad ni Buchu. So ang daming playground na pwedeng gamitan o gawin o palaruan para sa mga bata naman. Nakakatuwa no, talagang nakumpleto ang aking paglalakad upang maipakita ko ang kagandahan ng Quezon Circle Memorial here at Quezon City. Hindi ko na alam kung ano yung sunod-sunod, Quezon Memorial Circle. Wow na wow talaga ako sa umaga. Natatawa ang aking camera girl sa aking mali-mali. Pero andito lang pala yung ating pwedeng paglaruan para sa mga bata. Ito na kung saan ang sarap magpakuha dahil sa isang makulay. Nakakatuwa guys, kung papansin ninyo, talagang meron pa tayong makikita na mga ganito na talagang healthy naman talaga kapag nag-e-exercise ang bawat mga tao o Pilipino. Ang sayang balikan, muling nagbabalik si Boggskie. At sana nag-enjoy kayo sa munting aking pag-iikot, sa munting aking paglalakad sa iba't ibang mga lakaran o park o pasyalan sa loob ng Pilipinas. Kaya huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment, and click subscribe my YouTube channel. Ito si Boggskie na palaging andito sa inyong harapan Upang kausapin ko kayo, dalhin ko kayo sa iba't ibang aking napupuntahan. Yan ang maganda kapag nandito palagi ako. Dahil nga, hindi ko talaga nakakalimutan kung saan man nagsimula o nanggaling si Boggskie. Regards sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labason family, and to all my E S Pinoy family at Singapore. Muling nagbabalik si Boggskie at bumabate ng isang maligayang umaga at masaya at masigla upang handa palagi at nakangiti at positibo sa lahat ng aking ginagawa. Muli, good morning. Thank you at ingat mga kabogski.